Meron akong isang kaibigan eh, na isa siyang number 2.
Oh.
Ngayon, sinabihan niya si Guy na i-push mo na yung annulment.
Ivana Alawi, nanatili pa ring tahimik, sa kabila ng isyong kinasasangkutan. Xian Gaza, nadamay pa dahil sa pagkampi sa kaibigan. Nawala ang FB page ni Xian. At si Javi Benitez umano, ang itinuturong dahilan sa pagka-delete ng kanyang account. Pinatulan na ni Javi si Xian. Matapos humingi ng tulong si Xian, ay nabawi niya ang kanyang main account. At pinagbibintangan niya ang alkalde ng Bacolod City, na siya ang may pakana sa illegal na pagkawala ng kanyang FB page, dahil sa paggamit ng mga koneksyon. Muling nire-upload ni Xian ang kanyang mga post tungkol sa patama niya sa ina ni Javi. Ayon sa chismis, 2003 pa hiwalay ang mag-asawa, pero nanatili pa rin silang kasal. Sa loob ng 20 taon ay may iba-iba na umanong babae si Kong Albee. Pero sa lahat ng naging kabet ng asawa niya ay si Ivana Alawi lang ang bukod tanging dinawit niya sa pag-file ng kasong VAWC laban sa kanyang asawa. Nakaraang taon pa pinagdududahan na si Ivana at Albee ay may relasyon. Naspatan sila na magkasama sa airport papunta at pabalik mula Japan. Mga naanakan umano ni Kong Benitez ay siniwalat. Dahil sa pag-file ng annulment ni Kong Albee, nakumpirma ng asawa niya na si Dominic Nicky Benitez, na may dalawang illegitimate na anak ang kanyang asawa. At nakumpirma niya ang relasyon ni Ivana at ni Kong. Ayon kay Ogie Diaz, ay noong 2022, nang mapanayam niya si Javi tungkol kay Sue Ramirez, ay magkasama pa sa iisang bubong ang mag-asawa. May nakalap din siyang chismis na magkasama pa sa iisang kwarto ang mag-asawa, pero wala ng intimate relationship. Nagbigay pa ng ehemplo si Ogie Diaz, na may kaibigan umano siyang number 2.
Na meron ka isang kaibigan, number 2 siya. O, yung number 2, mahal na mahal siya nung guy.
Na in love umano ang lalaki kaya nag-file ng annulment. Komento ng mga netizens, ay si Ivana umano ang tinutukoy na kaibigan ng artist handler. Tuloy, napagtagpi-tagpi ng mga netizens, na kaya si Ivana lang ang nadawit, dahil nais itong pakasalan ng billionaire congressman. Matagal nang hiwalay ang mag-asawa, pero pinabulaanan lang ito ni Mrs. Benitez. Ayon kay Xian, ay paldo na umano ang asawa ni Congressman Albee, dahil nakapangalan na umano sa kanya ang ibang bilyon na assets, at matagal na silang hiwalay. Bakit ngayon lang umano nag-iingay ang asawa? Komento naman ni Cristy Fermin sa kanyang content ay, siguro nasaktan umano ang pride ni Mrs. Benitez. Dawit din sa chismis ang mga celebrities na naanakan umano ni Congressman Benitez. Nabanggit sina dating beauty queen Daisy Reyes.
At dating Viva Hot Babe na si Andrea Del Rosario. Ilan pa sa pinangalan ng artista na naging karelasyon umano ni Cong ay sina Viva Max star Angeli Khang, at Yen Santos na dati na ring naisyo bilang third party. Ngayon ay naglimit ng maaring pwedeng mag-comment sa IG account ni Ivana. Nakaraang taon pa umugang ang balita pero dinani ito ng aktres, at humingi pa ng tawad si Congressman kay Ivana. Usap-usapan ay may 400 million na property si Ivana sa Alabang, pero nakapangalangan ito sa billionaire congressman. Tanong ng mga netizens, magkano ang ibinayad umano kina Xian Gaza at Cristy Fermin, dahil tila kampi sa kanila? Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at magkomento. Usap-usapan din dati, na may relasyon din si Ivana at dating Congressman Dan Fernandez. May ibang fans na nag-unfollow na umano sa aktres, dahil hindi pala raw ito disenteng babae. Kahit pa matagal na nawalang intimate relationship ang mag-asawa, ay hindi makakailan na kasal pa rin sila. At kung totoo man ay kabit pa rin umano si Ivana. Hindi naman makapagpigil ang alkalde, at nagbigay ito ng statement. Anya, ay sana magkaintindihan pa ang kanyang mga magulang, at sana ay hindi maghiwalay. Dagdag neto ay, nagpasalamat siya sa mga nagmalasakit sa kanilang pamilya, at sana ay mag-move on na ang lahat sa paid drama, fake news at chismis. Anong say nyo rito? Naniniwala ba kayo na inosente si Ivana? Huwag kalimutang magkomento.
Naligawan ng politiko.
Guilty!
I am dating.
Oh, hindi ako malandi. Nasa lugar ako.